So ngayong araw, pupunta kami sa bukid para samahan na mag-ani ng sibuyas yung mga kaibigan namin. At ayun na nga, naabutan namin sila na dadalawa lang silang nag-aani. And nakakalungkot lang kasi ganito yung nangyari sa mga sibuyas nila. Kasi one week ago, nakita pa namin na maayos at magaganda yung mga pananim nila. Grabe yung mga peste oh, wala nang tinirang dahon ng sibuyas. And dito ko din po nalaman na nauuod din pala ang mga sibuyas.
Golden nine. Mga pugay.
Hindi kasi nila inexpect to kasi ngayong season lang daw ng sibuyas na to ang sobrang daming peste. Yung tipong hindi na nila nahabol at hindi na nila nakontrol.
Kini antos tagsaing tag
Kasi bantay sarado talaga sila halos everyday, halos andito sila araw-araw para i-check yung mga sibuyas nila. Tapos nag-spray na din sila ng mga anti-pesticide pero wala talaga. And so medyo nakakalungkot at saka nakaka-disappoint lang yung tipong kahit hindi kami yung nagtanim, hindi naman kami yung gumastos, pero nakakaramdam pa rin kami ng lungkot kasi nakikita namin yung effort nila, yung pagod nila, tapos yung sobrang mahal din ng gastos. Kasi halos lahat ng ginamit nila dito sa pagtatanim ng, ng sibuyas is halos tumaas na daw lahat ng presyo. Ganyan siya oh, halos ganyan kaliliit. Yung iba wala pang laman. So ayan, may mga nakita din kaming mga bata na nagtutudtod ng sibuyas. So hindi ko po alam kung ano yung Tagalog nun. And syempre, nakarelate ako dyan kasi noong bata ako, nagtutudtod din ako ng mais nun.
So ayan na nga, pagkatapos naming anihin yung mga kaya naming anihin, ayan na po, binuhat na po nila para iuwi. And alam niyo yung nakakalungkot kasi napeste na nga yung mga sibuyas mo, napagod ka na, tapos nalugi ka pa kasi sobrang baba ng presyo ng sibuyas ngayon. Pero ganun talaga. Kung sa ibang bansa, mayayaman yung mga farmer, dito naman sa atin sa Pilipinas, hindi ko maintindihan kung bakit sila yung mahihirap. Sa kung tutuusin, sila yung mga source ng mga pagkain natin.
And so, yun, alas sais na. Pa six na kasi, so kailangan na po namin umuwi. So, andito kami ngayon sa may ano, bukid kung saan sila nagtanim ng sibuyas. And yun, nakakalungkot kasi hindi pa dapat daw siya aanihin kasi maliliit pa yung, ano yun? Anong tawag doon?
Maliliit pa yung sibuyas.
Maliliit pa yung sibuyas. <laughs> So, yun. So, dapat daw March pa ng katapusan aanihin dapat. Pero yun nga, sa peste, yan. So, may mga uod na din kasi. So, hindi na po naagapan. So, kailangan na po namin, kailangan na nilang ano, uh, anihin kahit hindi pa dapat.
Anihin.
So, yun, nakakalungkot kasi ang liliit pa talaga. So, parang mga pickles pa lang yung iba. Pero kailangan na ng anihin. So, yun, ang hirap din pala talagang ano, maging farmer. Ang hirap ding sumugal talaga. So, yun. So, yun talaga. <laughs> Ang pagtatanim talaga ay di biro. Kailangan mo ng, ano, sinugalan mo na ng pagod, ng pera. Pero yun, hindi talaga maiwasan. So, yun lamang guys. And thank you so much for watching. Bye-bye!